Por, mahirap ba maging foreman?
Mahirap.
Bakit naman?
Sa skill. Isa-isahin ko. Ang foreman, lahat iisipin mo, manpower, plano, utos ng amo mo, utos ng mga engineer mo. Lahat.
Utos ko.
O yan, utos mo. Sasauluhin mo yan sa gabi.
Aha.
Para sa umaga, iparating mo naman sa mga manpower kung anong gagawin nila.
Okay.
Minsan nga nakakalimutan pa eh. Eh, mantalang ang skill, masun lang ako. Ito lang gagawin ko, maghapon makatapos ako ng boundary na, as na. Diba?
Kaya naman malaki ang sahod mo eh.
Sana all. Malaki.
Sana all malaki. Ang uban ng mga trabahante kung wala gani magtan-aw, di magtarog lihok. May lang og na ang foreman o engineer paspas kay molihok, pero wala gani, langay-langay sa trabaho, di magkinarong. So dapat unta pod ning mga skilled, kailangan nga maski wala pa nagtan-aw, lihok og tarong, maging honest ba sa trabaho, dili kay amo ray bantayan. Foreman ka, kontraktor ka, dili biya basta-basta. Before ka mo income, daghan pud kang mga agian nga mga sakripisyo, labi na sa pagdala og tao. Yang uban nga mga skilled, mga salto kayo mag-isip. Abi nila kung naay kontrata si foreman, si kontraktor, hayahay na. So dili hayahay si kontraktor. Labi nag ang mga tao, mga pulpol, mga salto magtrabaho. Trabaho lang ng leader ug wala gani, wala pod. Mao na nakadiperensya. Hilig kayo magpa tigpakaroning nun, tik-atik. Dapat unta honest ba? Nana unta dapat magtrabaho. Kung gusto tang daghan tag trabaho, dili ta mawad og trabaho. So dapat tarungon nato atong trabaho, dili kay binuangan nato ato ang trabaho. Di ba? Iya pag-isip nga si kontraktor mahayahay ni kay kung paspasan natong trabaho, dili ingon ana. Dili man pareha ang panahon. So karon kung tan-awon yung labaw si kontraktor, malay mo sa inyong panahon. Na karon paano mo tagaag favor sa Ginoo ng inana nga style nga kwintador man mo, di man mo honest, gisaligan mo, di man ninyo tarungon. Be, tama ba? Tama ba na inyong gibuhat? Tama ba nang gibuhat ninyo? Nga lokohon ninyo si kontraktor, si foreman? Abi kay kamo lang sa working place. Dili na mo magtinarog trabaho, tulog kay tulog lang mo.
Cellphone, video call, bisag naa sa oras sa trabaho, hala, video call, cellphone. Nya maayo na. Gisulduan mo og tarong, unya inyo binuangan, magbaton mo kaikog ba kay gitarong og sweldo. Dapat mulaban pud mo sa inyong mga amo, magbaton ba, magbaton og kaikog kay dili man na maayo nang sweldoan mo og tarong nya kamo di mo magtinarong trabaho, dili mo maulaw ana.